Sa laro nga, to biglang ang tapang ang aming kalaban. In-invade ba naman kami ni Xavier at ni Khufra? Patay tuloy silang dalawa. Pagkatapos nga namin mag-clear sa mid, pumunta agad dito si Francolino and Friends sa bab na kalaban. Kaso, parang kami pa yung mabibigyan. Tingnan niya naman kung anong ginawa ni Francolina dito, ang tapang-tapang niya. Pero namatay naman si Khufra. Kaso, patay rin kaming dalawa. Sayang naman. At kung hindi ka pala kapalo sa aking page, eh ano naman. At dito nga biglang nagtapang si Karina. Akala niya siguro kaya niya lahat ng kalaban. Tignan niya naman. Patay tuloy siya. Padalos-dalos nga dito sa mapa yung core nila kahit low H P na. Gusto pa talagang pumalag sa core namin. Kaya binigyan ko na. Tignan niyo naman kung paano nila pinagtulungan si Francolino and Friends dito. Ababa, parang TikTok na naman to. Maestro Music.
Handa akong makipaglaban para lang sa iyong gusto. Handa ako na sumugal at nang mamatay para sa'yo kung kailangan. Ako ang superhero mo, handa kang ipaglaban.
Ako ay laging nakatingin, nakamasid palagi saan ka man makarating. Di mo lang pansin, binabantayan kita ng palihim para sa tuwing mapapahamak kaya ka sa gipit.
At buti na lang biglang dumating yung bida. Nailigtas ko pa si Francolino dun. Sapat ng toro merekta na sa bis ng kalaban yung Natan namin. Akala ko nga matatapos na to. Kaso, nabuhay yung Leomord at nakauwi yung Khufra. Isang one hit lang sana yung bis nila. Sayang naman. Sa part ng to, nagkakaubusan na ng lahi. Pumapalag yung kalaban kahit tatlo lang sila. Ayun, naubos tuloy. Naka-triple kill pa yung Karina namin. Grabe ang lakas ng tama ng Leomord nila. Naglulord ba naman mag-isa? Kaya bigyan na natin to. Uy, teka lang. Ako pa yung nabigyan dun ah. Sige Nathan, push mo yan. Bibigyan kita ng beat. Yeah. My check, my check. My check. My check. Yeah, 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 yeah. Ah. Nathan naming malupit, matikin ko mag-rotate kapag siya notate, matig siyang galang kulit. Yeah. Jesus mga tol.
Victory!